Hindi, mag magpapakastig ako.
Ay, ayun, be.
Chamba lang.
Gago, si, si, sino pwede halikan? Ay, ano, sapakin.
Oh!
Tuligon.
Oh, sasapakin. Halika rito, tangina, angas mo tumingin ah.
Uy, di naman
Tangina mo, angas mo ah!
Tinitingnan pare.
Kanina, nagdumaan ako, tangina, ang sama ng tingin nyo. Ano, titirahin nyo ba ako?
Sa kaya si Bakla? Si, ay, bak bakla!
Ay, dito ka na, dito ka na.
Puta ka.
Bilis, ang daming lalaki, ang daming lalaki, bes.
Bakit? Saan?
Ganito gagawin natin.
Ano yun?
Ha? Ito yung plano.
Anong plano yan?
Kasi di ba, ito naman, ang daming lalaki.
Saan ba? Ay, gago. Dami nga, bakla.
Ganito, tinan mo yung forma ko.
Ay, ga...
Di ba? Otoko, otoko, lalaki, lalaki.
Gagi, be. Paminta-paminta ka.
Ah, hindi, mag magpapakastig ako.
Ay, ayun, be.
Oh, ganito ah. Hanggat maaari, magpanggap tayo na lalaki.
Sige, bes.
Lalaki tayo ah.
Go.
Kailangan mo tigasan yung puso mo.
Ang gato.
Yan.
Okay na ba yan, bakla? Aray ko.
Magpapaka ano ka na naman, mahalata ka na naman na bading.
Ah, sorry.
Ayusin mo dali, kunyari. Dali, ayan, bilis.
Sino muna? Ikaw muna papasok.
Ay, ikaw, ikaw, ikaw muna, ikaw muna. Magpakalalaki ka. Magpakalalaki ka.
Kunyari, kunyari lalaki.
Oh, sige.
Yo, balagbag kayo, gago. Balagbag kayo.
Uy.
Balagbag kayo, man. Basta.
Gago, chamba lang. Chamba lang, man.
Chamba lang.
Basta.
Chamba lang.
Gago, si, si, sino pwede halikan? Ay, ano, sapakin.
Oh!
Tuligon.
Oh, sasapakin. O, sino pwede sapakin dyan?
Sapakin. Sino sapakin?
Wala.
Isa.
Okay ko pa kailangan.
Ikaw lang baka, baka malata ako, baka malata.
Tangina mo.
Ikaw, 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 ikaw.
Ako, ako.
Ay, ay.
Ano?
Nakanigma ako.
Ay, nakanigma.
Ay!
Bakla.
Di, ay, ito na magpapanggap ako ng lalaki. Ay, dito nga kayo, pre. Dito nga kayo.
Ay, pre, lapit nga kayo, pre.
Usap lang tayo, usap lang. Hindi kasi, kanina, nagdumaan ako, tangina, ang sama ng tingin nyo. Ano go?
Uy, hindi ka namin nakita.
Sino ba? Sino ba masama tingin?
Uy, di ka namin nakita. Kami rito, man.
Hindi, dumaan ako kanina dito. Eh, parang ang sama nyo tumingin. Ano, titirahin nyo ba ako?
Ba yun?
Bakla, anong titirahin?
Gago, walang ganun, man.
Anong titirahin?
Ganyan, oy.
Ano yun?
Titirahin ba, susuntukin?
Ah, susuntukin kayo?
Hmm, ano?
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 Gago, pre! Tara, dito. Oh, lapit.
Sige lang.
Lapit ka dito, girl.
Bakit, man?
Ah, <clears throat> oh,
Ah, sige, sige.
Bakit, tol?
pe, sino pwede dito ka mano-mano?
Oh, mano-mano, suntukan.
Oh, mano-mano.
Ito, ito na lang, oh.
Oh, mano-mano tayo ng nota.
Okay. Oh!
Mano-mano na nota.
Uy!
Ano yun? Ano, ano, ano?
Tang ina mo. Ako nga.
Not, nota. Gagano, gano'n na kami, oh.
Ako, ako. Ako nga.
Gano'n, oh.
Ako nga, ako, ako.
Oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Ako, ako, ako. Halika, halika nga rito. Tapatan tayo.
Sige, ano? Uy, no!
No! Ay! Sorry!
Bobo ka bakla.
Sorry!
Ano yung ginagawa mo?
Sorry! Sorry! Oh, ito, ito na lang. Sino pinakamaganda yung katawan?
Oh, sino pinakamaganda dyan?
Ito, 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 ito.
Uy!
Pakita mo, pakita mo.
Patingin nga ako.
Oh, wow.
Wow!
Sarap ah.
Uy!
Ay!
Uy, gago.
Hindi, na namomotivate lang ako, man. Kasi,
Namomotivate lang siya.
Pala eh.
tangina, ang sarap ng ano, ng pakiramdam.
Nang ano? Wala.
Ang pakiramdam, bakla.
Kinakabahan ako sa'yo. Oh, sige.
Ay, ikaw, bakla, ikaw.
Ito na, ito na. Ako na, ako na. Ako na.
Ay, sige.
Ito, ano na ako.
Naputa ka na.
Uy! Hindi.
Ano yan?
Ganun yung ginagawa sa amin kanina ng babae doon. Sabi ko, ah!
Ah, nakakailangan
Gago, sinabi lang.
Ayoko na.
Ano ka, bad boy ka man?
Oo.
Sabi ko.
Paano ba yun, oh?
Yeah, yeah.
Tangina, Paano, paano?
Ano ginawa sa'yo ng babae?
Puking ina.
Oo.
Tangina mo, parang bading ka!
Hindi ka,
Oh?
Pwede ka ba?
hindi ka ba nahalata? Hindi ka ba nahalata?
Hindi, hindi ako nahalata, hindi ako nahalata. Sige, ikaw nga, ikaw.
Pero galing gumiling na ito, pre.
Uy, putang angas, oh.
Ayun.
Uy!
Uy!
Uy, ba't nagaganon?
Uy! Uy, ano yan, yan?
Ano yan? Hindi, pre. Tinuturuan ko lang kayo ng karate.
Ah, karate.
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 Tinu, oy, tinuturuan lang kayo ng karate ah.
Ito, pre. May tuturo lang ako sa inyo.
Oh, self-defense, self-defense. Turuan mo yung isa dyan.
Hindi, ipapakita lang ako sa kanila.
Oh, sige. Oh.
Ano yan?
Ay!
Uy!
Bakit? Bakit?
Ay, Pepe tsaka Titi na.
Tang ina.
Wala!
Hindi, hindi bakla. Ay, hindi, hindi pre.
Oh. Uy, baka sabihin nyo, bading kami ah.
Uy, uy, uy.
Tang ina mo, halikan kita.
Uy, Alex!
Uy!
Ako, ako, ako. Uy, tangina nyo, bading ba kami? Putang ina, kaya ka pa oh.
Uy!
Ay, hindi, kasi ano, tangina, yayakapin kita hanggang masakal ka.
Oh! Anga, anga. Halika rito, tangina, angas mo tumingin ah.
Uy, dito naman kita
Tangina mo, angas mo ah!
Dito tinitingnan, par. Sino ba to, par?
Pa papalag.
Palaga, palaga mo nga, palaga mo nga.
Hindi na. Hindi, ganito. O, tara. Inuman tayo one on one.
Tara, uy. Alis na ako, par. Dito, mag-inom muna kami.
O, o, tara. Pero, puta na, pag nalasing ka, chuchup ka ah.
Uy, ano ka ba?
Bakla na halata tayo.
Huh?
Hindi kuya, ito na lang talaga.
Oh, ay, oo.
Ito kasi, ito kasi ang gusto talaga namin.
Hmm.
Baka pwede kayong gumimik. Pwede kayong gumimik.
Tang ina mo, nagpapagka pa kayo lalaki, tapos gigimik lang pala.
Sabi na nga.
Okay na, okay na. Bading na.
Uy!
Oo na.
Sige na. O, sino, sino pwede? Tonight.
Ako na, ako na, na. Ito, ito, ito.
Ayun.
Alay, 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 alay.
Ay,
Ay, alay, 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 alay.
Alay, alay. Alay to. Tara be, uwi na tayo be.
Tangin ng arte nyo.
ayoko yan.